Handa nang isabak ng City of Malabon University ang kanilang mga estudyante sa on-the-job training. Bilang panimula, lumagda sa isang memorandum of agreement ang C M U kasama ang kanilang partner agencies at companies na tatanggap ng higit pitong daang C M U interns ngayong second semester. Narito ang report ni Vien Seville.
Internships are a pivotal part of C M U students' educational journey. By accepting C M U interns, you are not just providing them with an opportunity to learn, but you are also playing a crucial role in shaping their career paths.
Ito ang pahayag ng Dean ng College of Arts and Sciences ng City of Malabon University na si Doctor Arnel Basilio sa ceremonial signing ng Memorandum of Agreement o M O A sa pagitan ng C M U at partner companies and agencies na tatanggap ng mga interns ngayong semester. Sa pamamagitan ng M O A signing, mas mapapaigting ang partnership ng C M U at mga ahensya o kumpanya sa pagbibigay oportunidad sa graduating students na matuto at maihanda ang kanilang mga sarili sa tatahakin nilang karera sa hinaharap. Nasa seven hundred fifty na mga estudyante ng C M U ang nakatakdang mag-O J T ngayong semester.
With the partnership, we open the doors for our interns to be exposed to the real life o in a work in a work situation. Magagamit nila lahat ng mga nalaman nila dito pagpasok nila sa internship. At the same time, they will also discover the things that they still need to develop.
Present din sa M O A signing si Malabon City Mayor Jeannie Sandoval. Ayon sa kanya, prioridad ng local government na magkaroon ng sapat na skills at karanasan ang mga estudyante sa pamamagitan ng internship program ng C M U.
We help in facilitating and in uh, coordinating with the private sector. At syempre, gusto rin natin na matuto rin ang mga estudyante at maging maayos silang proseso sa kanilang pag-aaral through the internship.
Halos dalawang daang companies and agencies ang tatanggap ng O J Ts mula sa C M U. Nangako sila na kanilang tuturuan at hahasain ang mga interns. Ayon kay Benjamin Chua, presidente ng Malabon Chamber of Commerce and Industry, subok na raw nila ang galing ng mga intern mula sa C M U, kaya naman bukas ang kanilang pinto sa mga nais pang matuto sa iba't ibang larangan.
We are a group of companies, the Malabon Chamber of Commerce. Many of us are in the manufacturing, in uh, retail, in uh, tech, in construction, different fields. So there are many uh, kinds of industries that uh, C M U students can choose from.
Ilan sa mga interns ng C M U ay sumasabak na sa totoong trabaho, tulad na lamang ng fourth-year journalism student na si Abigail Malik. Kasama ang kanyang mga kaklase, nakakapag-produce na sila ng multimedia content para sa local news outlet na Malabon T V.
Experience namin na talagang um, challenging siya, pero nagkaroon kami ng lakas na loob dahil um, yung director namin is tinutulungan niya kami para din ma yung skills namin ma-improve namin sa um, O J T na to. At yung mga napag-aralan namin is sure namin na madadala namin siya sa pag-alis namin dito sa school as a graduating student.
Bagamat hindi pa nade-deploy, excited na ang B S I T student na si Justin Neil De La Cruz sa papasuking kumpanya.
As a student, I will do my part na makinig and uh, i-apply sa sa outside din ng company yung kanilang mga tinuturo.
May payo naman ang mga partner companies and agencies sa kanilang magiging mga bagong intern.
They, they have to have a good attitude. And in school, they have to study hard because yung experience na that you, that students will get is so much more than the, the length of time or the, the financial aspect. That is why they have to make, seriously, uh, engage themselves in whatever activity they are, uh, stationed in.
Umaasa ang pamunuan ng City of Malabon University na makatutulong ang partnership na ito upang mas malinang ang mga kakayahan ng mga estudyante sa iba't ibang larangan na kanilang magiging sandata sa pagsabak sa mga pipiliin nilang propesyon sa hinaharap. Para sa C M U I-Connect, Vien Seville, nag-uulat.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at follow ang ating Facebook page at mag-subscribe na sa ating YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Divina Flores, konektado para sa Kabataang Malabueño.